Yun, patay. Toman. Yes. Woohoo. Sigurado huli na to. Ayun oh, laki. Tama. Yes. Lord, salamat. Oh, bigat. Oh, laki. <laughs> Laki. Jumbo. Laki. <laughs> Oh. Yun, tiksay. Balikan po natin to. Saan tayo may nakawalang toman. Tsak ko na hindi lang yun ang toman dito eh. Baka meron pang iba. Medyo mababaw ang tubig ngayon, no? Maraming arroyo. Kapal ng arroyo. Abangan natin yung toman dito. Sana nga meron pa. May nakita po ako kahapon pa eh. Hindi ko lang po nahuli kasi sumundo po tayo ng estudyante. Hindi dito pa yan. Baka meron pang kasamahan dito yan. Tayong arroyo. Lapad. Abangan natin yung toman. Sige po, mamaya na lang po ulit. Yun, patay. Toman.
Oh, thank you so much.
Woohoo. Sigurado huli na to. Ayun oh, laki. Tama.
Yes! Lord, salamat. Oh, bigat. Oh, laki.
Yes!
Laki. Oh, jumbo. Eh. Oh, laki. <laughs> Ay. Oh. Haba. Oh, nadali rin sa wakas. Toman. Laki, oh. <sighs> Patay. Napuruhan na naman, ah. Laki. Eh, salamat po, Lord. Ay, nako. Nahuli rin. Laki, oh. Sa'yo. Haba. Nasa <coughs> kulang 3 kilo to. Ay, haba. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong dangkal ang haba. Salamat po, Lord. Ay, talagang para sa akin ka uli. Okay. Lusot kaya? Lusot kaya? Baka lumusot. Nako. Ayun na. Putol na. Ay, salamat po, Lord. Nakadali toman. Nadali rin kita. Ay, salamat po. Bilis. Ito, ito, ito. Hindi ganong kalakihan. Ano kaya? Ako. Kahoy ang tinamaan. Naku po, nanang ko. Hey, oh, kahoy. Hindi toman, kahoy. Ako po. Haba. Lalim ng baon.
Ay, sungkit. Buti nakuha natin yung bala. Pinahirapan tayo. Kaso nagkabalo-baluktot. Balik na tayo dito next, ano. Tingnan natin dito. Baka madagdagan pa yung huli natin. Ay. Ano, naiwan. Sumabit. Ay. Wala. Uwi na po tayo, mga katiksay. Uwi na tayo. Nakasalang pong toman. Ayun, o. Okay. Nasa 2 kilo mahigit po siguro to. Mamaya po, titimbangin po natin sa bahay para sure na ilang kilo. May natira po tayong isa, nadaplisan lang. Kaliskis lang po na siguro napaibabawan lang sa katawan, hindi nasapul. Kaya kaliskis lang po yung nakuha natin kanina, yung sa pangalawang tira natin. <sighs> Sige po, mamaya na lang. Yun, mga katiksay, nauwi na po tayo sa bahay. Pinahuli natin to, malaki, oh. Oh. Ang laki. Titimbangin po natin kung ilang kilo.
Oh. Nadali mo yung toman, Dad?
Ayaw sumampa. Sumampa ka.
Laki.
Ito.
Ito.
<laughs> Ay, lumapat.
Laki. Oh.
Dalawa.
One-fourth.
Ano ba yun? Malabo eh.
One-fourth.
Madilim eh. <laughs> Basta 2 kilo mahigit yan. Yan po yung nahuli natin. Yan po yung si Mel, ah.
Laki.
Si Mel. Mel.
Ganyan kalaki yung nakita ko kanina.
Laki, oh. Eh, jumbo. Haba. <laughs> Haba ng isda. Ay, salamat. Nakahuli po tayo. Ay, sige po, salamat.